Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon, no? Nandito na kami sa ibang area mga amigo. Dito sa mga buya ng ano, muymuyan. Buya ng mga pangulo mga amigo. Nahanap na namin yung buya, ayun. Yung mga debot mga amigo, dun, nandun pa sa ano, tinulugan namin kanina. Time check, alas 5 pa lang oh. Sisikat pa lang ng haring araw. At dito naman tayo maghanap buhay mga amigo. Gabi nga, halos gabi na kami dumating dito sa buya na to. At ngayon pa lang tayo nakapag-vlog. So, para malaman natin amigo kung mayroong laman tong buya na to. Punta natin, tara, let's go! Alright, nandito na tayo sa buya mga amigo. Hindi ko alam kung may daraw to. Para malaman, subukan natin undakin ngayon. Pag may mga maliliit, may tuna yan. Yan. Buyang styrofoam. Parang ano, parang walang daraw amigo. Muy muy. Yan, bagong buya. 76. Yan, subukan natin yan amigo, harihan ng undak. Parang ano man. Meron na tikbo-tikbo ang maliliit. Kurinding. Kurinding. You know, maliliit, matalimago. Matalimago, amigo. Baka may galunggong to para makapagbuhay-buhay.
Tatlo kami ang nagdayo dito ngayon. Ayan. Yung mother boat nandun pa sa unahan. Subukan natin migo. Undakin. Kung meron. Ay. Ay, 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 pag-ibig. Mula sa mga private natin namin mga amigo. Dito na kami ngayon sa 60 nautical miles ang layo mula doon sa mga private. Iniwan namin yung private dahil mahina ang kalakal. Mahina daw ang kalakal doon, migo. Kaya iniwan ni Kapitan. Meron? Ah, meron yan dong. Meron nga. <laughs> Thank you Lord. Yes. Pirit ko mga pirit. Yun. Pirit, maliliit. Dito sa bandang Panabi. Mga maliit ng ano dito, daraw. Wala na yung mga tulingan, mga dilawan. Tunahan dito migo, tunahan. Panghuli ng tuna ang ano dito, labanan. Latak sa gabi, latak sa araw. Latak ng latak. Hanggat mayroong kumakain. Eh. O, di ba? Iba natin. Ari tayo ng buhay-buhay migo. Nandyan lang sila, ang mga tuna. Kailangan mo lang hanapin. Yes, buhay-buhay. Para sa tuna na naghihintay. Op, huwag ka magulo. Ari tayo ng... Uy, sayang ako, namatay. Nasira yung ano, bunganga. Diyan lang yan, patayin. Ay, ito pala isa. Ito pa, ito pa, ito pa. Ako'y namatay din. Ari tayo, area. Let's go. Oh!
Malay natin migo, may gwardiya to na tuna. <laughs> Itong buya na to. Okay. Unang area. Buhay buhay, buhay buhay. Up, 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 up. Relax, relax. Unang area, buhay buhay. Yes. Pag may gwardiya, aw. Huli. Huli ka ni migo. Area. Isa pa. Si Migo Dodz. Buhay ka pa? You should be. Paborito kitang buhay-buhayin, tulingan. Uy, patay na yata. Wa na. Ah, patay na migo, patay na. Balik tayo sa buhay, ang udak. Sayang, patay. Kaya ulit area. Pangsiyam na araw namin ngayon dito sa fishing ground mga amigo. Mula sa homeport ay ano na, pang 11 days, 12 days, ganyan. Grabe, tagal na namin. Ang tagal na namin amigo. Pero hindi pa kami makauwi. Kasi kunti pa huli namin. Yun, sibad ka agad. Apa, yay ka. Sibad nga dong. Yun. Dito muna tayo sa mga pirit-pirit mga amigo, pirit-pirit. Pirit-pirit, pirit-pirit, pero kuy kan matay na noon. Yan ka lang. Ang 9 days na namin ngayon. Ang huli namin ay isa't kalahating tonelada na maliliit. Ang plano ni Kapitan amigo, dudoon kami ng ano, dilasag. So update tayo mamaya kung anong plano ni Kapitan, no? May plano siya na iduduong yung isda doon sa dilasag. At ibinta muna dahil masira daw pag dito kami sa tunahan maghanap buhay. Sa tabi. Ngayon dito muna tayo. Baka sakali makadagdag tayo ng big tuna. Tahimik lang aribaw.
Ganda yan tingnan migo pag yung mga pataw ay ikot-ikot. Kalmada. Kung gaano kakalmada ang dagat ngayon, mas kalmada ang kalakal. Para sa amin migo. <laughs> Yun. At speaking of kalakal, oh, kalakal to. Uy! Kalakal to migo. Patay na. Uy, galunggong. Kini, galunggong. Wow. Ang sarap. Buhay-buhay ka ngayon. Buhay-buhay tayo migo. Kailangan nating magbuhay-buhay para sa tuna na naghihintay. Oh yeah. Uy, galunggong pa rin. Ay, yes. Uy. Uy, dong, namatay na. Uy, patay dong. Galunggong ka pa rin? Ay, hindi. Okay, mamaya tayo, mamaya. Matagal ang buhay ng galunggong migo. Kaya mamaya tayo. Ipang buhay-buhay natin yan mamaya. Pang-area natin yan dun sa aribahan. Bago dumating si Mother Boat. Mother Boat ay papunta na yata dito. Saan yun? Ah, yun na nga, nagrumbo na. Agoy, nagulo pa. Double time dong, pastilan. Bulawanon ang matagutlo, alang kanako. Yun. Okay. <laughs> Yes. Tiralong ah. Pira-pira hidong. Para marami kang pamain. Pamain tumigo, pamain. Laka. Ano yun? Laka, patay lapis. Patay migo, mga lapis na. Ano na ito? Pambihirang lapis to. Naku noy ha. Gidasmagan sa lapis migo. Patay tayo dyan. Agoy, kanatanggal pa yun. Agoy, natanggal na naman. Sayang eh. Pangulam na sana migo. Pastilan kinabi ah. Katakaw, agay ko. Agay ko, agay ko. Takaw ng mga lapis migo. <laughs> Yan o. Mga lapis. Uy. Kanang malikot. Likot-likot mo. Likot ka pa sa akin. Tay, lapis na naman to. Ayun na nga, lapis na naman. Kuy na lang. Gi, kain ka kay ah. Ulam ka namin.
Uy, ko. Isda maliit. Dugil. Dugil, migo, dugil. Sayang. Pa. Sibad pa. Nawala na. Lapit na tayo sa buya. Yung buya. Ari natin itong ano natin, migo, galunggong. Para may taya tayo. Yan, para natin ito lahat ng pata natin. Tayo tayo pamain, no? Galunggong. Galunggong mga amigo, galunggong. Buhay buhay. Barilis. Kunting hiling, sana'y matupad ang aking panalangin. Kalayo ilan tami Ginoo para makakuha mig daghan. Para makabayad sa bali o makabalansi. Grabe. Tumal lang sibad ngayon mga amigo. 30. Ito rin sa hotdog. Ariyan natin ito sa hotdog. Hotdog, ikaw ang aking pinakapag-asa ngi. <laughs> Lahat sila pag-asa natin. Okay. Buhay-buhay na naman. Kaya tayo ng 40. 40, area. Sige. 40, 40. 40 lang tayo.
Bah, malalim na tayo no. Hindi na yung 40 dong oh. Parang walang tanda oh. Yan. 50 na yata ito migo. 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Are, are ah. Yan. Kariya na lahat yung mga pataw natin migo. Alin man sa mga pataw na yan ay pwede makahuli ng tuna kung mayroong tuna man. So tara, mag-undak pa tayo doon sa ano, aribahan sa buya. Ariya naman tayo. Ating undakerns at manghuli tayo ng pamaerns at pangkilawerns. Pangulamerns sa makabiliherns. Para meron tayong piraherns. <laughs> Ah, piraherns. Pangulam ito migo. Pangulam sa makapalit. Nakadeploy na lahat yung mga pataw-pataw natin. At hopefully may tuna dyan na pagalag. Uy! Patay. Ano naman to? Lapis naman yata to migo. Lapis ka? Paano lapis ka? Basta hulihin kita. Galunggong. Galunggong yata. Ah, galunggong nga. Galunggong. Laki ng galunggong. Ubay natin. Sa isang pataw. Palitan natin ang pain. Ito kay malaki. Malaking pain. Malaki ang pain. Malaki ang kakain. May ganon. May ganon mga amigo. Oh, ganon orn. Ha? Gi, nakawin mo yung mga pataw namin dyan ah. Para magkaroon naman kami ng huling tuna na malaki. Namimiss ko na yung mga tuna. Kung paano sila makipagbunuan sa mga lakas namin. Nge. Ito lang talaga maano natin migo. Madali-dali ug sa Bisaya pa. Yan oh. Ay, gawong-gong. Ug sa taga Surigao pa, budloy. Budloy to budloy. Budloy mo diha, budloy. Malit mo budloy noy.
Papalit akog budloy dong. Ay, di man ibaligya no, suroy raman ni. Galunggong ah. Manipis ang galunggong. Kung makapal ang galunggong nito ah, puno-puno tong undak natin. Well, anyway na po. Purya buyag mga amigo. Kalmada ang dagat. Kung gaano kakalmada ang dagat, mas kalmada ang kalakal ngayon. <laughs> Pambihirang buhay oh. Well, anyway na po. Tayo magagawa amigo, kalmada talaga. Maghintay lang tayo ng oras na kakain sila. Kailan kaya iyon? Wala na. Kinatsaw lang sana ang silig kagabi oh. Ayaw kumain ng ano, mga tuna. Wala yatang tuna itong mga buya na to dito. Sa ngayon wala pa yata. Kasi alas 3 pa kami nagsindi ng generator kagabi. Kinatsaw lang naman silig ay wala mang kumain mga amigo. Ibig sabihin, walang tuna. Na ganito na sa libro dong. Buya pa kaya? Oh. Moy moy palaboy. Wala nang kain mga amigo, mag-undak tayo. Ay undak, mag ano tayo, latak. Yo, bagong habong. Bagong kalat yata itong buya na to. Na mga muymuyan. Na wala na sumibad sa undak. Oy, oy. Op. Oy, tama na. Black Marlin. Black Marlin lang. Kunting hiling. Sana'y matupad ang aking panalangin. Oh yeah. Ito lang yung huli natin, amigo. Sa undak.
Pangkilaw. Oh, sarap ito kilawin. Sariwang sariwa to. Manamis-tamis ang lasa nito, migo. I can assure you. Ah. You know, ang sarap-sarap ito. Tulingan, mga pirit. Kilaw tayo mamaya ng ano. Kilaw ko ng ano mamaya. Tinibuok. Sarap ito. Yon sa mga viewers nating OFW na hindi nakakain ito. Oh. Sarap ng ulamin. Pangulam, amigo, pangulam. Pangulam sa makapalit. <laughs> Kapalit. Yan, amigo, pang ano yan, pangpain. Pangbuga, ganyan. Pangulam din yan sa tabi. Tara, bisitahan natin mga pataw natin. Baka ninakaw na yon. Sana yon. Let's go. Yung mother boat naman, papunta na dito mga amigo. Ayun o. Malapit na sila. Kung pamain lang pag-uusapan, dami tayo pamain, oh. Oh. Ta. Ay, pamain, amigo. Pamain, marami. Sarap yung kilaw. Kilaw tayo maya. Pusit, oh. May diwit pa. May diwit. Dami sanang buga ba kung mayroong kain tuna. Makarami talaga tayo ng latak. Time check. Alas 6:45 mga amigo. Salukuyan natin binabantayan itong mga area natin pataw-pataw, buhay-buhay. Yan. Mga buhay-buhay natin pataw. Sana may kumakain. Kanina pa tayo dito ay wala pang nagpaparamdam. Yan o, yung iba natin kasama, nagbuhay-buhay din sila at lumalaban sa kapit o sa kinabuhi karon. Grabe ang among natagamtaman nga kamingaw. <laughs> Kamingaw. Kamingaw sa subad. Kamingaw sa payag. Mingaw kayo mga amigo. Papansin yung dagat dito sa Dagat Pasipiko ay mingaw. Nasa layong ano tayo? 170 nautical miles galing sa Polillo Island. At dumating na nga yung mother boat mga amigo. Ayan na yung mother boat, nagdangarang na. Service boat isa, nauna. Ala doy. Oh. Sus. Pangulam sa makabili. Ngi. Uy. <laughs> Tapok masiris. <laughs> Ngingay mo luyo. Ayan ang grupo mga amigo. <laughs> Oh, murag mga kanaway oh, pato. Hoy. Kurbida gano.
Sa mga 100 lang yan.
Sindaan. Doon tayo. Paano na tayo, paano?
Ito, dili na maghunat sa kuan, dulo turtle.
Ano sa'yo monitor sa panod?
Maganda man daw. Ano ito lang ngayon pandemic kung nakadali ko yung ngayong araw na ito.
Ayan. Ayan, migo, paalis na kami. <laughs> Kinainan yung ano, kasama natin. Ayan, kinain pa yung pataw niya. Papulo na sana kami. Kinainan pa yung kasama natin. Thank you, Lord. Ibig sabihin, may tuna to dito. Yun, nagbirada na si paring Rolly. Kanina pa yata kinain yun habang kami nagmaritis. <laughs> Pare, boy, boy, pare. Boy, boy. Tatak. Kanina pa yata kinain yun. Ah. <laughs> Ayun, bumalik yung mother boat. Naglatak na. Ayan. <laughs> Latak ng mother boat namin, go tayo. Maglatak din tayo. Siyempre. So dito lang muna kami sa area na to. Kasi nandito yung mga tuna. Yun yung hinahanap namin. Tuna. Hinahanap natin tuna. Hindi kumain sa buhay-buhay ah. Tahan. Bentihan. Ayan, hatid na siya, hatid. Deliver sa huling tuna. Bentihan pala amigo, bentihan. Bentihan. Ang huli niya. Buliris. Ayos na yun mga amigo, kaysa wala. Makahuli lang tayo ng ganun, masaya na tayo mga amigo. Bayad na tayo sa ating bigas.
At para makabayad tayo, maglatak pa tayo uli. Si hotdog uli ang ating ilalatak mga amigo. Nakaisa na kami. Simula kanina wala pang segunda. Baka ito pa ang segunda mga amigo.
2 hours later.
Yon, simula kanina mga amigo, yung nakahuli ng tuna yung kasama natin, 20-han. Wala nang sumigunda. Kanina pa kami naglatak mga amigo. Time check alas yan. Alas 9 ang oras. Isang piraso lang nahuli namin dito sa buya na to. Ngayon, yung mga debot naglatak pa rin at yung mga kasama natin no, naka-stationary yung iba. <laughs> Kasi matagal maano yung pataw namin. So hindi naman kami na zero dito sa buya na to. Akyat muna tayo mga amigo. Kain muna tayo, gutom na. Kaya naman hanggang dito lang muna tong video na to mga amigo. Yun lang muna for today's video no, sa inyong lahat. Bago ko tapusin tong video na to, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng ads mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good morning. Hanggang sa sunod na video mga amigo. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan.